Nasabi niya eh.
Go, go, go.
Oh.
Tignan mo baka
Here, oh my God. <laughs> Wala na. Tapos hindi pa ko ma-recognize ng ano ko.
Yan, parang disyerto oh.
Ah, wala na.
Disyerto nga eh, parang.
Ah, disyerto dito sa Canada. Ay, Canada. <laughs> Sa Las Vegas.
Hindi ko naman napindot pala ang video. Tapos na wala na.
Anong tawag doon?
<laughs> Hindi ko lang napindot.
Ang
<laughs> Kunin ko na lang sa'yo.
Sorry ka na lang.
Hingi na lang.
May bayad yan.
Ay, <laughs> mukhang pera ka na ah. Pag ako'y nanalo ng jackpot.
Sana manalo kayo.
Ultimong,
Oh my God.
Pag nanalo ako,
ultimong balato mo nga, pinapatalo mo.
Kasi umalis si Kambal sa tabi ko, kaya yung tuloy,
Oo, si Kambal ang lock doon sa atin eh.
Nung nakatayo siya doon, nananalo pa kami.
Oo, panay, panay boss,
Mamarites silang
Tapos nung umalis, umupo na sila.
panay bonus eh. Doon ako nananalo sa panay bonus eh.
Wala na sila yung, hindi nila iniwan yung espiritu doon.
<laughs> Tapos yung espiritu ko iniwan ko doon nanalo sa atin.
<laughs>
Alam mo yung
Hindi matatanggal. Ibalik mo.
Baka naman talagang gasgas.
Oo, yata. Kasi nadala ko ito sa Pilipinas.
<laughs> Ganun naman na, grabe naman ang pukpok na dyan.
Alam mo ate, kagabi, bawat hugot ko ng ano, humihimas ako dun sa pusod ni Maureen. <laughs> Dala-dala ko yun.
Dala-dala mo?
Dala-dala ko yun.
Oh, yeah?
Oo.
Sana magano ka.
<laughs>
Yung ano ba?
Yung pusod ni Maureen. Dala-dala ko yan. Ah, hindi pusod.
Yung ano niya,
yung balot niya, yung balot niya nung lumabas siya.
Kasi covered na lahat yung ano niya.
Hindi mo na lang pinahaplos sa akin.
<laughs> Ay, hindi pwede daw sa iba.
Kadugo ko rin naman.
Hindi rin pwede, hindi pwede daw sa iba.
Eh, dapat yung cricket sana ang ano ko eh, pinaalis kasi ni Ember kahapon.
Yung cricket?
Oo, yung sana kukulihin ko dun sa labas. Ay.
Iba kasi ikaw, nakita natin na ano, yung pagkoko.
Inano niya kasi. Tumalon din dun sa ano namin kahapon.
Pinuti.
Hindi, pinulot ni ano, yung hipag mo.
Pinuti. Ano man?
Hindi, iba naman yung nasa labas sila.
Oh, yeah.
Pero nasa loob kami sa kusina, nagkukwentuhan kami ng mga hipag.
Si Mirna.
Oo, si Mirna.
Yung nahulog sa likuran ko naman, pok, sabi ko
Oh, narinig ko na, tok, ano yun? Sabi ko ganun.
Baka hindi rin uubra sa kanya kasi likod ko nahulog yun eh sa akin.
Ikaw sana ang laki. Yan tuloy, pati balato mo.
<laughs> Hindi kasi brown siya, iniisip ko baka si kuya.
Hindi, alam mo ang money, brown, green ma.
Alam ko kagaya pambit. <laughs> Pambit.
O naman si Tawitaw naman. Uy, maganda dyan sa may ano, oh, sa may banda sa'yo. Maganda din dito.
Sa mga tao?
Yung mga trees na ganyan parang nganga.
Walang view. Ayan, di ba dates yung sabi nila, dates yun?
Ikaw ang magganon. <laughs> Ay no, kung kailan naman.
Ano ka, babalik ka, matatalo.
Tingnan ako.
<laughs> Sabi ni tatay, pag meron ka natataginip na yung parang nakapatay ka ng tao.
Malas daw yun.
Hindi.
Yung dugo.
Ano?
Eh, meron kang ano, nakapatay na tao.
Ang ganda, oh. Wow.
Punta ka sa, hintayin mo.
Ang disyerto, oh.
Punta ka sa, Punta ka sa ano, sa sugal, mananalo ka.
Trabaho, oh,
Ganon.
Yan ang sabi niya.
Nice. Maybe close.
Ha? Yeah.
Ano?
And then yun lang.
Baka sila Ate Shoni yun, oh.
Sila?
Sundo mo.
Nakikita mo ba?
Anong sabi ni tatay pag mapatay?
Pag may natataginip ka nga, na yung very ano na tagtaginip mo, magsugal ka, pinatay mo yung tao, magsugal ka, mananalo ka.
Sa akin naman pera o kaya yung mga square na ano.
Pero wag kang, wag nanalo ka doon.
Na close up mo sana yun.
Naiihi naman. Saan tayo pupunta sa Las Vegas sign?
Yeah.
Oh.
Yun oh, sa harap. May, ano, ambet. Sa harap, mga building.
Anong problema mo sa harap?
Oh my gosh!
Ano yun?
Ang daming sasakyan.
Daming tao. Eh, alas 11 na tayo eh.
Eh, kayo naman kasi, kayong dalawa.
Eh, talagang ano tayo. Kasi kumain ako eh. Maaga ko na ano, na naligo.
Hindi, talagang Talagang mabagal talaga tayo. Magkapatid nga kasi tayo. <laughs>
Oh, ang daming ano, ang daming chuplano.
<laughs> You know what is chuplano, anak?
Chuplano eh.
Chuplano.
Ayan, alam niya.
<laughs> Kasi sabi niya,
Ano na yun? Fangfanggan?
Pangpangagwan.
Pangpangguan.
Pangpangguan.
Pangpangagwan.
Takot na takot siya. Nangangati siya kung kunikwento namin.
Ay, wala na. Ayan, ayan yung ano.
Pagka ganyan, i-ano.
Ayan.
Yung sasakyan ko sinusundan.
<laughs> Yan na naman. Yan, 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 yan. Ay, wala na.
Pag nagre-red yan, ibig sabihin tumatakbo.
Oh, this is very long line. Oh my God, matutostado ako nito.
Oh.
Yan yung mga ano, yung mga nganga, oh. Ang lalaki ng sasakyan.
Mga nga nga.
Mga
Yan ang magaganda. Ay, dito ate, akin na, akin na.
Oh.
Magaganda dito, oh, yan. Ganda. Las Vegas talaga tayo.
Saan ba yung Las Vegas sign? Wala.
Sabi nung ano, Bali, ano, Bali Hari
Bigas.
Ba, Tiki.
Golf Club, ano?
Balihay.
Ayan. Diyan, ambet magaganda sa harapan.
Yan, ba't bumalik tayo?
Ito yung pinakamahal na ano, drive carefully.
Ayun na, para makapasok tayo dyan.
Alam ka naman natatawid siya dito sa ano.
Come back soon. Yan.
Ano yun?
Ito yung sandali lang tayo dito kasi
Ang
Nga, parang
naiihi ako.
dami.
sandali eh.
Dito yung ano, paradahan pala ng airplane ito, aeroplano. <laughs> Natakpan na naman ng mga sasakyan.
Airplane.
Sino naka-dark? Naka-absorb ng heat. Tama. Si Papa mo, naka-dark.
Parang paradahan ng ano, eroplano. May terminal din pala. Ayan.
Siya,
Ha? Uy, halika na.
Bakit? Bakit?
Uy, ang tawa ng tawa.
Biro lang.
Hello guys! Don't forget to subscribe!
Ang kuha.
Ano?
Hindi, isa lang dapat. Malabo yung sa'yo.
Hindi.
Ah, may left and right and middle din ha.
Ah, po. Kailangan ko.
Yan, kuha ko mo yung
Kinuha ko na eh.
Nag-lotion kayo.
Malagkit siya.
yes.
Did you sunscreen na?
Nag-lotion ka?
I did on my arm. Malakit ba yan?